Mapagpalang araw kung muli sa inyo mga kapatid ko, sa mga followers ko po dyan, sa mga kaibigan ko. Ayan, sa lahat ng mga kapatid kong pinasahan ko ng gamit. Ayan guys, may ituturo po ako sa inyo na halamang gamot din, uh, pampakalma ng blood pressure or para sa mga may high blood. Ayan guys, ituturo ko po sa inyo ang halamang gamot na ito. Ayan guys, naway uh, gami, uh, ilaga nyo po ito sa tatlong baso, tapos uh, hanggang sa mag-isa na lang, tapos inumin nyo. Ayan po guys, ay, inuulit ko po sa hindi pa naka-follow sa akin, i-follow nyo po ako sapagkat ang ituturo ko po sa inyo ay one hundred percent na legit po, hindi po bawal po sa akin ang magturo ng kasinungalingan. Mapapalo po ako sa taas niyan. Ayan guys, para ito po sa mga automatic, bababa talaga ang pressure. Ayan guys, ilaga nyo ito. Ipakita ko po. Ayan po siya kapatid. Ayan. Ayan, parang pipino po yan. Chinese pipino po yan siya. Ayan, Chinese pipino. Hanapin nyo po lang ang ugat nito. Ayan guys. Hanapin nyo po lang yung ugat. Tapos yun ang bunutin nyo at ilaga. Ito. Ito. Ito siya oh. Ayan. Tapos ang ugat niyan, ikunin nyo lang. Ikukuha na rin po ako. Salamat, hanggang sa muli. Next video uli. I-follow nyo po ako. Salamat po.